Hello guys! Welcome back sa channel ko. For today's video guys, mag-update ako sa inyo ng mga mabenta sa akin ng mga laruan doon sa last batch na pinamili ko, doon sa last batch na inangkat ko. Late na ako guys, nakapag-upload ng video na to kasi marami lang ganap. So dapat noon ko pa to siya guys, ginawa ng video. Kaya lang yun nga, hindi ko talaga mapanindigan guys na everyday makakapag-upload ako kasi busy talaga. So ayun, kahit pa paano isisingit ko siya guys. Share ko lang sa inyo guys kung ano yung naging best seller ko kasi nung huli kong mga hinol, hindi ko sa inyo na-share kung ano yung naging best seller ko. So pag sinabi palang best seller, kailangan pipili lang ako guys ng product na isang klase lang na product. Kung alin talaga yung pinaka naunang nabili at pinakaunang naubos. So yun lang, hindi ko ya ano na ilang klase ng item yung ang ipipick ko. So magano na ako guys ng isa. Tapos, yaano ko din kung ano yung mga naging mabenta sa akin. Kahit hindi man siya bestseller, pero yung mabenta sa akin para pwede nyo gawing preference guys kapag bawa, may plano nga kayong magbenta or nagbebenta din kayo ng ganitong klaseng product. Tapos, gusto nyo magkaroon ng idea kung ano na naman nasa susunod yung mga gusto nyong piliing mga laruan na i-display nyo. Nasa tingin nyo ay magiging mabenta din sa inyo through panonood dito sa aking channel. So, ayun guys. Ayan, kung makikita nyo guys, medyo puno pa yung iba kong mga pads. And mag-share ako sa inyo ng thoughts about this, kung bakit ganun. So, ito guys, sisimulan ko dito sa area na to. Itong area na to guys, kung mapapansin nyo, yung iba is puno pa din kasi ang ginagawa ko dyan guys, kapag mga nakalagay dito sa sabitan, yung iba kasi guys, hindi ako kumukuha dito. Doon ako kumukuha sa stocks pa para hindi magulo yung, hindi magalaw yung ibang display. Puno pa din siya tingnan as long as meron pa ako doon sa ano ko, sa stocks, doon muna ako kukuha. Yung iba dito guys, nabawasan kasi yung iba ubos na talaga at wala na akong choice kundi ibigay ko na yung naka-display. So, okay. First, dito, mamaya na yung sa taas guys kasi meron akong thoughts nga i-share sa inyo dyan. Pag-uusapan natin tungkol sa mga iba kong item na medyo tumagal na at hindi pa nababawasan. So, dito muna tayo guys sa bestseller muna guys, di ba? Meron akong bestseller dito guys na product. Baka gusto nyo din gayahin.
Nagtinda kasi ako dito guys, nag-display ako guys, dito sa part na to. Hindi ito ang naka-display. Ang naka-display dito is yung naalala nyo, kung nanood kayo ng mga nakaraan kong video, yung huli kong inangkat, nag-display ako dito guys ng injection na may balloons. And binibenta ko siya guys ng 5 pesos. So 2 days lang guys, ubos na yun. Isang pad lang din naman kasi binili ko. Ayun yung pinakaunang napansin natin, yun yung pinakaunang naubos. So, para sa akin yun guys yung aking best seller. Nag-iisang best seller. Kasi pag sinabing best, best among all, di ba? Pero inisip ko, kaya siguro siya yung unang naubos kasi nga first 5 pesos lang siya. Very affordable, very cheap para sa mga bata. And then, naka-expose siya guys. Dito siya mismo naka-display. Kaya, napansin agad siya. For me ha, yun lang yung sa tingin ko ang reason kaya bakit yun ang naging best seller ko. Kaya mabilis siya mabenta. So, ako dahil dun guys sa mga mabenta sa akin. Hindi man siya best seller pero alam kong nabebenta ko din naman siya ng maayos. Ito guys, ito, ayan. Mabenta sa akin to siya guys. Itong Happy Family Barbie, yung parang surprise items siya guys. Ang laman nito guys is mga tali-tali sa buhok. Iba-iba klaseng tali sa buhok. May hair clips. Basta kaya ang ganda. So, ang dami na bumili nitong bata guys. Tapos, ito ata yung huling display na. Oh, huling display ko na to siya guys. Kaya naubos na siya dyan. So, ayun. Madaming nabenta to. So, bibili pa ulit ako nito guys sa mga susunod na ano ko angkat. So, ayan. I-try nyo yan siya guys kung mamimili kayo. Pag halimbawa, kaya rin nyo makapunta ng Divisoria or kahit saan kung may makita kayong ganito. Barbie Happy Family. Tapos ganyan yung itsura niya guys. Oh. Ayan. Sobrang mabenta niyan sa akin. Tapos, yung iba dito guys, hindi ko muna siya babanggitin. Babanggitin ko lang is yung mga mabenta sa akin. Ito guys, next ito. Itong necklace na to. Ayan, mabenta sa akin yun guys. Kahit 12 pesos each. Kasi maraming mga bata natutuwa. Kasi ano siya, parang twin siya. Yung mga magbe-best friend, bumibili niyan. So, ayan, tig-isa sila. Tapos minsan, nahati nila yung pera nila. Tig 6 pesos sila. So, ayun. Ba, best friend sila, tig 6 pesos sila. Nabebenta na, nakakabili na sila ng ganito. Ano yun sa'yo? Then, eto guys, itong uno na to. Ayan, yung iba kasi guys dito, pag hindi ako yung, ano, nagbabantay, dito kumukuha. Pero kung ako lang, dito ako kukuha sa mga stocks. Ayan guys, yung mga stocks ko, oh. <laughs> Nakakalat na dyan. Dumadampot lang ako dyan.
So, ayun, kung titignan nyo, nakaganyan na siya. Marami pa siyang laman dahil nga doon ako kumukuha. Nabawasan lang to dahil pag hindi ako yung bantay. So, ayan, pero guys, marami na din bumili nito. Kaya, masasabi ko din na mabenta din talaga sa akin yan. Then, ito guys, itong lipstick. Ayan, dalawa na lang natira. Yan, isa yan sa mga mabenta din sa akin, yung lipstick. And then, ito guys, kasali din to dun sa mga nauna kong binili. Itong chocolate stone. Mabenta din to siya guys. I-try nyo mabenta niyan. Tapos itong lollipop. Ayan, na umiilaw yung dito niya, nag-glow in the dark. 5 pesos ko lang binibenta. So, ayan, mabenta din yan. Benta din yan sa akin. Then, yung plastic balloons guys. Ito yung pangalawang naubos sa akin guys. Parang, ito yung pangalawang naubos sa akin after maubos yung best seller na tinutukoy ko. So, ito guys, malakas din talaga sa akin tong plastic balloon. Kaya, sa sunod kong angkat guys, bibili ako nito ng madami. Ayan, plastic balloons talaga. Mahilig mga bata. Tapos, so, dumako na tayo dito guys sa taas. So, ayun guys, ayun yung mga mabenta. Yun yung mga mabenta sa akin. So, yung iba dito, nabibentahan naman ako guys, gaya nito. Ay, meron ng 5. Ito, doon ako kumukuha sa display ko. Kaya hindi ko matukoy. Ito din, clay. Ayan oh. May mga bumibili din yan. Halos lahat naman guys, nabibilhan naman ako. So, ito, meron din naman. Pero doon ako kumukuha sa ano ko. Sa stocks ko nga. So, ayun guys, ha, yung mga mabenta talaga sa akin. Tapos, tungkol naman dun guys sa mga iba kong pods dito, kung mapapansin nyo, halos wala pa talagang bawas kahit isa. Ayan, kasi siguro yung location niya guys. Pag dito ka kasi sa gate, mas kita yung dito na part. Yung doon, hindi gaanong napapansin. Kaya siguro yun yung dahilan kung bakit hindi pa sila gaanong nabebenta. And plano ko siyang ilipat guys. Yun ang magiging technique ko guys. Ililipat-lipat ko siya para mapansin siya. Tapos itong may mga bawas na baka ilipat ko sa taas. Tapos maglalagay ko dito ng yung mga hindi pa nabawasan doon. Babawas ako. Baka basta ganun yung technique na gagawin ko guys. So kagaya nito. Ito guys, nabentahan na ako ng tatlo dito sa car na to. Ayan, 15 pesos. Ito siguro kaya hindi siya gaanong mabilis maubos kasi nga, ay, first yung price niya. Tapos andito siya sa sulok. Ito ganun din, hindi din siya gaanong exposed dito. Kagaya din ng iba guys dito sa taas. Ayan.
So, ayan, halos wala pang bawas yung mga yan. Ito, meron na siyang bawas. Dalawa. Itong yoyo na Labubu, wala pa siyang bawas. Tapos, ayun guys, oh, mahilig yung mga bata sa ganyan, pero halos wala pa nabibili kasi nga, andun siya sa taas. So, yun yung mga reason minsan kaya hindi nabebenta, hindi gaano napapansin. Hindi dahil hindi siya type ng mga bata, kundi yung location talaga guys, kung paano siya i-display. So, yun ang dapat nating pagtuunan pagka nag-display tayo ng mga paninda natin. Kailangan talaga natin na ilipat-lipat. So, ganun ang technique para mabenta natin yung each item na meron tayo. And then guys, kasama sa batch na yon ay ang aking slime. Tingnan nyo guys, lagi siyang nakakalbo. Hindi ko siya namamalayan kasi minsan nga yung kasama ko sa bahay, sila yung nagtitinda. And hindi ko nalalaman, hindi nila sinasabi na wala na pala akong display dito. So, given na yan guys, yung mga slime, bouncing clay ay napakamabenta sa akin. Given na yan, as always. Kaya hindi ako pwedeng mawalan yan guys. So, kung kayo nagbabalak magtinda ng ganito, huwag niyong aalisin guys itong bouncing clay and syempre itong ating slime. So, mamaya didisplayhan ko na yan para puno na ulit. Tapos guys, naalala niyo to, itong aking candy na to, naubos na yung isang garapon. So, meron akong isang panggarapon dito. Napakamabenta nito guys. Ayan, yung crystal candy na nakabattle. Yung babasagin yung mga bottle na yun guys. Pati bottle niya ang cute. Isa yan sa mga i-try nyo guys ibenta sa inyo. Pag nakikita kayo ng ganitong product, pag namimili kayo sa Divisoria or kung saan man. Pag merong ganito, bili ko lang yan guys is 100 lang. Tapos, 30 pieces na yan. So, may 50 pesos na ako. 150 na yung makikitain ko dito. So, yun guys. Yun lang naman ang update ko dito sa aking mga paninda. Ayan. So far, okay naman. Ang hindi naman napag-iiwanan ng aking mga tinda. Kung hindi man dito gaanong nabenta, dito naman sila bumabawi. So, ayun lang guys. Pag sakaling ganun din ang nai-experience nyo, try nyo lang guys yung aking idea na naiisip, yung pagpalit-palitin sila. Para yung mga bata, hindi nila maisip na ay ganun at ganun pa din. Kapag pinagpalit-palit kasi, isipin nila na ay may bago na naman. So, ganun. Hindi ko pa pala nabanggit yung Oreo guys. Ito. Isa din to guys sa napakamabenta sa akin. Tong Oreo cookies. Ganito kasi yan guys. Yan, kunwari, naputo na kinagat. Tapos, hihipan siya. Oh, nagiging buo siya ulit. Ayan, isa yan sa itatry nyo guys. I-try nyo siya dyan. Isa yan guys sa itry nyo kasi napakaganda din ito na laruan. Ayan. Nakakatuwa din to siyang laruin. Tuwa mga bata niyan.
So, yun lang naman guys ang update ko dito sa aking tindahan and yun lang naman ang mga ideas na pwede kong i-share sa inyo sa ngayon. Yung ipaglilipat-lipat nga natin para yung ibang mga hindi napapansin is mapansin din ng ibang mga customers. So, ayun, again, depende sa location na pagdidisplayan nyo yung magiging appearance and visibility ng mga bawat items na i-display natin sa ating tindahan. So, yun lang guys. And ika-cut ko na tong video na to dahil kailangan ko tong ayusin dito ang aking mga hair accessories na pabayaan ko na siya guys. O, tingnan nyo, nagulo-gulo na. Kasi pag may nahuhulog, <laughs> kasama ko dito sa bahay, pag may nahulog sila, sabit ng sabit, pag oh, ano na nangyari dito? Oh my gosh. Kaya aayusin ko yan para magmukha ulit na kaaya-aya naman tong aking tindahan. So yun na guys, thank you so much for watching and don't forget to subscribe to my channel and see you on my next video.